Bobo.
Kain tayo.
Ano talaga ito? Ito, kumain. Siyempre.
No? Langis. Ito ako. Sarap.
Alin?
Pintura brown.
Dark? Saan? Kaya na kasi. Certified vlogger, no? Hindi certified.
Maganda.
Tingnan mo siya, nag-dark na siya, oh.
Saan?
Parang magpapaparehas na siya, eh. Ay, di ba? Diba? Nag-dark na siya. Hindi lang mag-brown, eh. Ewan ko lang.
Tayo, guys.
Diba?
Iba, no? Ang kulay.
Hindi kasi, akala ko kasi, pag walang titingin, yun na yun ang kulay, hindi yun.
Pagtuyo.
Yun, oh, tingnan mo.
Maganda ba?
Ang kulay niya.
Wala, yung gano'n, di puro gano'n na lahat. Para mawawala ang design. Sabagay, bukod naman eh. Hindi, gano'n na lang lahat para wala nang problema. So, ito namin, isabay ko na lang. Ganun din talaga yan.
Araw.
Oo. Kasi pinaka-busy na yan eh. Lahat na yan, puro brown.
Dito yan, sabi ko lang brown.
Ayusin mo, yung pabalik-balik ha.
Ikaw naman mo, ano, ikaw naman mo.
Asan ang plato, Ben?
Doon kuha ka. Kuha ka doon tayo.
Eh, bibili na rin dito ka, kulang yun eh. Saan? Ano, may padala na?
Di ba yan ang binili natin na brown?
Dito tayo guys.
Ba't yan gamitin mo din?
Tawag ng brown yan.
Kaya kunin mo nga yung ano maliit.
Ito pala yung hanap ko eh.
Ang tawag ng brown yun. Ang single lang to eh.
No? Asa na yung brown mo?
Pang hindi mo makakabit na kasi kailangan ng holder taas niyan.
Kasi pa tayo talaga.
Itabi mo, tapos ayun mo.
Ay, hindi. Yung brown ba? Saan ang brown mo?
Ayusin mo, patay. Tanggalin mo na kasi yung cell.
Yun. Sunrain. Hindi, yan. Ay, sunrain sinabi ko ano.
Wait, wait lang guys ha. Tatapon lang.
Huwag yan, huwag yan.
Ito na. Ito?
Yun isa ata.
Hindi.
Saan yung sinabi may tubig? Yan ang sa wall yun eh.
Ay, ito nga.
Yan, yan. Haluin pa yan.
Ha?
Pahaluin pa yan.
Hahaluin mo ba to?
Ano ba yung tubig na yan, ma?
Ayun.
Huwag yan, Joy!
Yun yung sabi ba?
Ay.
Ay, pwede mo pala cellphone ko, Joy! Chat natin si ano. Ito naman siya talaga. Pero bagay naman ata Kuya Gerald yung dark mo. Hindi.
Dapat nga gold eh.
<laughs>
Ba't kita yan?
Oo, para yung bintana, gold, di ba? Gold? May gold ba?
Mayroon.
Hindi mo gold tayo.
Bakit naman?
Ha?
Gold, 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 gold.
Tingnan natin.
Ayun, lagay naman guys. Kumuha nga ng cellphone.
Parang bakit lang
iPhone ah.
Hindi ah.
iPhone. As a sing. I love you. Eh.
Bakit lasa ng laing nila, no? Parang walang gata.
Hindi, magpipitura sila.
Bakit lasa ng laing nila?
Yun.
Okay na nga ata yan, no?